Aprub na ba ng mommy ni Kyline si Kobe Paras? Nakita kamakailan si Kobe Paras, na iniugnay sa aktres na si Kyline Alcantara, na namamasyal sa New York kasama si Kyline at ang kanyang ina na si Rowena. Ang pagbisita ay kasabay ng pagdiriwang ni Kyline ng kanyang ika-negatibo, dalawampu't dalawa kaarawan at mga plano niyang dumalo sa iba't ibang kaganapan sa New York Fashion Week. Kasama sa kanilang mga aktibidad ang panonood ng The Wicked sa Broadway. Ano ang sinasabi ng presensya ni Kobe sa mga pagdiriwang at kilalang mga kaganapan na ito tungkol sa kanilang relasyon? Ang paglitaw ni Kobe Paras kasama si Kyline at ang kanyang ina ay nagpalakas ng spekulasyon tungkol sa kanilang pinaghihinalaang relasyon. Nagsimula ang mga chismis noong Mayo nang mapansin ng mga tagahanga na parehong nag-post ng mga larawan mula sa parehong restaurant sina Kyline at Kobe sa halos parehong oras. Paano kaya nakakaapekto ang mga bagong pampublikong pagpapakita at sabay na aktibidad sa pananaw ng publiko tungkol sa kanilang relasyon? Ang pagdiriwang ng kaarawan ni Kyline sa New York, na kinabibilangan ng pagdalo sa isang palabas sa Broadway at mga kaganapan sa Fashion Week, ay nagdagdag ng higit pang intriga sa kanyang koneksyon kay Kobe. Ang kanilang pagiging malapit sa biyahe na ito ay nagdudulot ng mga tanong tungkol sa likas ng kanilang relasyon. Ano ang epekto ng pagiging bukas na ito sa kanilang personal na buhay at pampublikong imahe? Habang tinatangkilik ni Kyline ang kanyang paglalakbay para sa kaarawan at ang kumpanya ni Kobe at ng kanyang ina, masusing sinusubaybayan ng media at mga tagahanga ang kanilang mga interaksyon. Ang atensyon mula sa kanilang pampublikong pagpapakita, kabilang ang pagpunta sa Broadway at mga kaganapan sa Fashion Week, ay nagpapanatili sa kanilang pinaghihinalaang relasyon sa sentro ng atensyon. Paano maapektuhan ng mga pampublikong sandaling ito ang kanilang mga susunod na interaksyon at estado ng relasyon? Ang patuloy na spekulasyon tungkol sa relasyon ni Kyline Alcantara at Kobe Paras ay nagpapakita ng matinding interes sa mga relasyon ng mga sikat na tao. Ang kanilang kamakailang pagbisita sa New York at mga kilalang aktibidad ay nagdagdag lamang sa kuryosidad tungkol sa kanilang pinaghihinalaang relasyon. Ano ang maaaring epekto ng ganitong uri ng exposure sa kanilang mga susunod na pampublikong pagpapakita at personal na buhay?